Bago lumubog ang araw dito sa Cavite City, normal na eksena sa mga kabataan ang mangalog ng barya. Ngunit sa pagkagat ng dilim, ang salitang pakalog ay nagkakaroon ng mas malalim na kahulugan.
Basta sa kalugan, walang hiya-hiya. Basta sa pera.
Pagdating ng tanghali, magkikita na kami ng mga tropa. Tapos yung anak ko papabantay ko sa hindi sasama. Tapos maghahanap kami ng ano, ng mga tatambayan para mangalog. Tapos pag meron akong pera, ano, bibigyan ko ng mga tropa pang ano, pag pambayad sa pagbabantay ng anak ko. Tapos paggabi naman, wala kaming kita. Nagiinuman na lang, nakipag-inuman na lang kami sa matatanda.
Si Irish, hindi niya tunay na pangalan, ay labing walong taong gulang na isa sa mga kababaihang kumakapit sa pangangalog. Sa murang edad niya na katorse ay nagkaroon na siya ng kanyang unang anak. Magmula nang pumanaw ang kanyang ina ay napasok niya ang mundo ng pakalog sa edad na labing dalawang taong gulang. Dito na nagsimula ang halos gabi-gabi niyang pagkapit sa patalim.
Mga ano lang ako, mga eight years old, nakapag, ano, may kalaro akong lalaki. Tapos gusto akong anuhin, hindi ko, hindi ko inano, hindi ko pina, hindi ko pinakailaman. Kumbaga hinahawakan na ako. Tapos, habang naglalaro kami, sabi sa akin maghubad daw ako, sabi ko, ayoko. Tapos tumatak sa isip ko niya. Mga first year pa lang ako, napunta na kami sa, napunta na kami sa matatanda. Nangangalog kami, minsan manghingi kami pambaon. Ibibigay sa amin mga fifty o kaya isang daan. Pero hindi kami ginagalaw, no? Nangangalog lang kami, kumbaga, hihip-, hihipuan lang kami pero hindi kami gagalawin.
Sa Munting Aplaya sa Cavite City, ang mga babaeng kabilang sa ganitong gawi ay mas kilala sa tawag na pakalog girls. Kapag narinig na nila ang palatak, dito na magsisimulang magkumpulan ng mga magtotropa upang tumambay. Kasabay ng masayang kwentuhan ay ang paghihintay sa mga customer na kalimitay mga matatandang lalaki na sa senyalis ng pagkalog ng kamay ay natatawag nila ang atensyon ng mga ito. Kadalasay sa mga madidilim na eskinita nagaganap ang ganitong transaksyon. Hihipuan sila sa masiselang bahagi ng kanilang katawan, kapalit ay maaaring nasa singkwenta hanggang isang daang piso. Ang bawat pakalog girl ay nakakatatlo hanggang limang lalaki sa bawat gabi.
Yung tatay ko, lagi akong hinuhusgahan. Laging sinasabi sa akin, ano daw, wala daw akong kwentang anak. Tapos sinasabi niya pa sa akin na yung anak ko daw, pamampun ko na raw, tapos o kaya ipamigay ko. Wag, wag na raw akong tumira sa kanila kasi nga ano, pariwara daw akong anak. Lagi niya pang sinasabi sa akin, hindi ako, hindi ako malaking kawalan sa kanila. Isa lang daw akong hamak na anak niya at wala akong magagawa. Tapos yung anak ko naman, naawa ko kasi dalawa na nga yun. Lagi pang, lagi pang hindi minsan pinapakain ng tatay ko kasi ano nga daw, suwail nga daw akong anak. E binubuhos yung galit sa anak ko paglasing yung tatay ko.
Nagsisiga kasi ako minsan eh.
Yung nangangalog ako para sa mga anak ko kasi, kasi parang alam ko yun na lang ang maitutulong ko sa kanila. Kaya, kaya ako nagiging ganito. Mga, mga ilang beses ako nangangalog sa isang gabi para maibigay ko sa anak ko yung mga, yung panggatas, yung mga kailangan. Yung mga tingin sa akin ng mga tao, ano, yung parang hindi ako tinuturing nilang tao, nandidiri sila sa akin. Pag na ako makikinood lang sa kapitbahay, anuhin pa nila ako, sasabihin nila, baka yung asawa nila, yung asawa nila, anuhin ko, ibubukin ko daw, yung mga ganun. Tapos, sinasabi pa nila sa akin na huwag ko raw kasamahin yung mga anak nila kasi daw marumi daw ako. Yung tinatakwil nila ako na hindi nila ako itinuturing na tao, tinuturing nila akong basura sa paningin nila. Yun ang pinakamasakit sa buong buhay ko.
Pangarap ko kasi ano eh, mabuo yung pamilya namin. Tapos, kung makapagtapos man ako sa pag-aaral ko, magtatrabaho ko sa McDo para ma- makatulong naman sa kanila. Pero yung naghiwalay yung mama at papa ko, tapos nakita ko maganda na yung buhay nila, hindi na, tinamad na ako mag-aral. Kaya, kaya ngayon, hindi pa rin ako tumitigil sa ganito. Pangarap ko na lang sa mga anak ko, makapagtapos sila, na hindi sila katulad sa akin. Tapos, yun.
Magdalena, anong problema? Bakit di ka makawala sa kadena? At sa gabi-gabi kay nasa seda na hanap buhay mo ngayon.
Magdalena, anong problema? Alam naman natin na dati kang nena. Sa iyong ama, ikaw ay prinsesa. Anong nangyari sa'yo? Ito'y kwento ng isang babae.